Ay, ito Yusuf, oh. Gusto ko. Yes po.
No, I'll show you something.
What? Wait ba, wait ba, wait ba? Ikaw nga na?
Ang daming ganyan sa bahay ni Kylie.
Nak, mag-ano ka nga niyan? Ganda kaya yan sa bahay.
I can do that.
Weh.
Not paintings.
Ito ang ganda, oh. You can make it. Magkano siya? Walang price.
Ayan o.
How much? 35K. This one, how much? Check nga.
90.
Ha? Dala, tinan mo, mahal ang ano mo pag ano, pag nagaganyan ka, makikita ka pa pala.
Really hard, normal lang.
Ha? Tingnan mo, ang ganda.
Hindi madali magpinta. Oh my God.
Ito, ito, ito. Oh my God, oh my God. This one I like. No. Ayan, oh.
Yan, carry yan. That's,
Ay, monkey. Ano lang to na ko? Art.
hindi yeah, I know, hindi yan mahirap.
You buy nga for me one piece. Ito maganda, oh.
I will make it for you by hand. Yan, di ko pa kaya.
I'm good at that Mama.
Ma, ito yung pinakaganda namin.
Wait lang. Ate, pwede ka pala yung mga gawa mo dito, eh. Kainis ka.
Mama, come.
It's not easy to become artist.
Pero may talent ka. Diba, boy? Ah, saan, saan, saan? Oh my God, yun ang maganda, oh.
Oh, look at that. It's like 19 Gothic art, 1930.
Ay, ayan ang maganda. Oh my God. Dana, oh.
That I can do.
Tayo ka nga dyan.
Look, this looks like ano, Gothic inspired.
Ha? 23K. This one, 25. Oh my God.
That's cheaper than I thought. That was only 33K.
Dana! Very nice. I become crazy. Wala la din. Yosef, oh. Diyan ka nga, boy. Ah, Dana, bilhan mo ko isa.
I like that.
Ah, see, look at that. Very simple.
I will paint you. I'll paint Bohol for you.
Sige nga, kumanda ka sa akin, ha.
Ah, I can do that. Okay.
Sige na, te. Ganyan, oh.
Okay. I will. I'll make one day.
Duga ka talaga ba? Tagal na yan, eh.
Bili ako ng pintura dito, tas gawa ko.
Ang dami ming point sa bahay, hindi mo inaasikaso.
Maliit lang paint ko sa bahay.
Hindi bumili ka dito hanggang nandito ka pa. Ang ganda, oh my God. Oh shit, ang cute nito. Look at that. Oh my God.
Paraluman, oh my. So nice. Oh my God. Sobrang ganda, guys. See, ang mamahal ng mga ano. Nako, Dana. Bagong bayani. Oh, look at that. Wow. Oh, Dana, look at Dana. Dana! Yes po.
Oh, what's the shouting again?
<laughs> They become crazy this. Ayan, boy. Yan, yan, yan. Boy, ito, ang ganda. Yes po. Oh my God. Ayan, oh, ito gusto ko. Wait, wait, wait. Wait, wait pa. Ang ganda rin dyan. Ito, ito, ito. Diyos ko, tingnan mo. Nak, to, ano lang, oh. Simple lang to, nak.
It's like my school project. I have one like that. Di mo lang na-frame.
Akin na, i-frame ko na yon.
Mo man na, walang ganyan. Oh, nasa cabinet ko lang. <laughs> Hindi mo man pin-frame.
Ano ko, i-frame ko na yon kasi wala na pang display. Ito, flower, flower. Ay, ito, ito, ito. Ito mga, ay, dyan na, ito. Ay, ayan, oh. Yung parang mga, ano, crochet. 6K. Oh, cute. 35K. Patong-patong na pangarap. 38.
Wow.